Good morning, good afternoon, good evening, or maayong adlaw sa tanan. So karon guys, so magluto kog saging kay nag-anam-anam na man gud siya og kahinog. So kung di pa nako nilutuon, so possible ani na mga lata ni. So mana nga lami man pud kay kaon nya nami ginamos pares amo ang saging. So nagluto ko ana. Ug dayon tawagon nato atong mga manok kay ato ang pangkanon. Tulaan nato guys kay ganina ra ni sila sige gulat. Basta mag ano na gani mga alas kwatro na sa hapon. So mangina ang manguan na sila, mangita na sila pagkaon. Manguli na sila niyag tawag nako. Mao din ni among Chinese chicken oh. Lalaki ni siya, walay babae. Pero misanay na among Chinese chicken kay iyaha man gipang ano ni mga Bisaya. Ani na po ta sa mga sili. Kani among mga sili, mga hurot pud siya kay ginakaon sa mga manok. Kusog kay mangaon manok aning sili ba. Ako ang mga manok oh, sig sunod-sunod sa kuha. Nakulangan pa siguro ni. Dagko kay kaon ni mga manukan ni. Among saging, gulang na ni. Sa Mal- Malaysian saging daw ni siya guys. Gihatagan mi ana sa among silingan. Lami.